Magandang buhay! Tara, samahan niyo kami sa aming first camping adventure kung saan punong-puno ito ng katuwaan, kasiyahan at kwentuhan. Dito nga pala kami pumunta sa Baraka Limestone Cave Campsite sa Norzagaray, Bulacan. Nabisita ko na rin pala ang lugar na ito kung kaya't alam ko na kung ano ang dapat i-expect sa campsite na ito. Unang-una sa nagustuhan ko nga dito ay napakalawak ng lugar. Meron kasi silang apat na camping area kung kaya't sigurado na tahimik at makapag-relax ka talaga dahil layo-layo ang bawat isa. Pangalawa, sa hinahanap ko sa isang campsite ay dapat hindi masyadong mainit kung kaya't pinili namin itong kanilang campsite 1 dito sa Manggahan. Mapuno kasi dito kung kaya't malilim at masarap ang simoy ng hangin. Sa lawak nga nitong lugar ay makakapamili ka talaga ng maayos na pwesto na pagtatayuan ng iyong tent. Simple nga lang din ang setup nitong aming tent, hindi man ito magarbo kagaya ng mga nakikita natin sa ibang mga nagka-camping. Ang importante ay makapag-bonding ang buong pamilya. Pagdating namin ay nag-init kaagad kami ng tubig para makapag-relax at makapagkape at magkwentuhan na din. Maya-maya pa ay medyo padilim na ay magsisimula na rin kaming magluto ng aming hapunan. Kapag talagang masarap ang kwentuhan ay ang bilis-bilis din lumipas ng oras. Paalala lang, wala pala nga linya ng kuryente dito kung kaya't importante na magdala kayo ng inyong mga solar lamps. Pangatlo sa nagustuhan ko dito sa Baraka Limestone Cave Campsite ay Unli Bonfire. Maaga pa nga lang ay nag-advise na ang may-ari na pwede na kaming manguha ng kahoy para sa aming gagamitin sa pagbo-bonfire at tamang-tama din para magdagdag din ng liwanag dahil nga walang supply ng kuryente dito. Nag-enjoy nga ang lahat dito, hindi lang bata kundi pati na rin ang mga matatanda. Kahit gabi na ay marami pa rin ang nagsisipagdatingan para mag-camp dito. Tamang-tama naman at maliwanag ang buwan nung kami ay mag-camping. Isa nga yan sa mga tips na gusto kong ibigay doon sa mga mahilig mag-camping na piliin nyo ang full moon kapag kayo ay magka-camp. Ang sarap nga talaga sa pakiramdam kapag nakatitig ka lang sa liwanag ng buwan. Ito naman ang vibes sa umaga, tanging mga huni lang ng kuliglig ang maririnig. Naging masarap din pala ang aming pagtulog dito dahil ang lamig ng simoy ng hangin. Pupunta nga kami ngayon ng ilog pagkatapos kumain ng almusal. At yan nga ang pang-apat na nagustuhan ko dito sa Baraka Campsite dahil meron silang napakagandang ilog. Bago pala natin marating ang ilog ay madadaanan natin ang iba pang camping area. Ito ang kanilang Camp 2, ang view deck. Dito nga pala pumunta yung mga sasakyan na dumaan sa amin kagabi.
Ito naman ang Camp 3, ang parking overlooking. Paalala lang pala, medyo matarik ang daan dito papuntang ilog kung kaya't hindi dito pwede ang mga maliliit na sasakyan. Kailangan ay physically ready din kayo dahil marami-rami din ang steps at medyo may kataasan ang hagdan pababa. Ito na nga ang kanilang Camp 4, ang Riverside. Sulit na sulit naman talaga ang pagod kapag narating nyo na ang kanilang ilog. Napakalinaw nga ng tubig dito at napakaganda din ng view. Sigurado nga mag-e-enjoy ang mga bata dito dahil may parte itong mababaw lang. Ganon pa man, mahigpit nilang pinapatupad ang pagsusuot ng life vest para sa kaligtasan ng lahat. Habang ini-enjoy nga ang magandang view ay nagluto na rin ako nitong aming pananghalian na kalderetang manok.
Ano daw fun moments si Dr. Stone?
Dagdag paalala pa sa mga gustong maligo dito sa ilog, wala nga po palang nagtitinda ng pagkain dito kaya mas mainam na magbaon na lang kayo. Noong bandang alas 3 na nga ng hapon ay medyo naninilim na ang kalangitan kung kaya't kailangan talaga naming magmadali dahil nabanggit ko nga sa inyo kanina na medyo matarik ang daan at hindi pa nga ito sementado. At dito na nga nangyari ang hindi namin inaasahang aberya. Dito nga kami nagpark kanina at sinubukan pa rin naming makaalis dito pero dahil sa patuloy na pag-ulan ay lumambot talaga ang lupa. Dahil sa tarik din ng daan ay hindi na rin ito kinaya ng aming sasakyan. Di ko na nga din nakuhanan ng video ang pagbalaho nitong sasakyan dahil medyo nagpanik na rin ako kanina. Malapit lang kasi sa bangin kung saan nakapwesto ito. Pagkatapos nga ng ilang attempts na pagtulak dito sa sasakyan, baka sakaling maialis pa sa pagkabalaho nito, ay nag-decide na rin kami na iwanan na lang ito. Nag-aalala man kami dito sa sasakyan pero ang importante ang kaligtasan ng lahat. Ito pala nga sinasakyan namin ay Tora Tora. Shout out nga pala doon kay Manong, hindi ko nakuha ang kanyang pangalan. Medyo malayo-layo din kasi itong ilog papunta doon sa kanilang kampuan na manggahan. Pero kung gusto nyo namang maging safe ang inyong sasakyan at hindi nga mangyari itong nangyari sa amin, ay pwede kayong magpahatid sa kanila dito sa kanilang Tora-Tora doon sa ilog. Kung hindi ako nagkakamali ay 500 ang bayad sa bawat 10 tao, balikan na po iyon. Marami-rami nga rin pala kaming nadaanan ng mga single na nabalaho pabalik sa aming campsite.
Guys, okay lang yan. Gusto nyo to eh.
Sa kabila ng pangyayari ay excited pa rin ang lahat dahil extended nga ang aming pagstay dito sa campsite.
Kaka sila, uy, maraming sa Kapag may nakaharap sila kanina, uuwi. Zion, ayaw umuwi.
Kaya nga siguro nangyari ito ay halos lahat ayaw pang umuwi.
Dito sa mga tent.
Maraming salamat nga pala sa mga may-ari, lalo na kay Kuya Dading dahil naging maayos ang aming pamamalagi dito at hindi na rin kami pinagbayad para sa aming ikalawang gabi.
Pasangan. Pasangan lang sa amin. Swerte, oh, swerte nila. Ayun, nandun yung mga tent. Lakad, pagod na kami kakatulak. Kailangan mo ba kami? Wala ka bang awa sa amin?
Hanggang dito na lang po muna, abangan nyo sa aking episode 2 kung paano naalis sa pagkabalaho ang sasakyan at ang aming second night dito sa Baraka Limestone Cave Campsite, ang buong kaganapan.
Ang galing niyo ah! Yehey!
Maraming maraming salamat. Keep safe and God bless.